No, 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 no.
Puraw atoy?
Apo, apo, apo. Awan sa bagas na. Nako, tay hanga malingling ta dayta. Variety dayta. <laughs> Da, di kita dani. Tay buneng.
At ang sabi ni Sis Rose, swerte daw kasi may mga pulang langgam. Alam niyo ba kung ano yung mga pulang langgam? Yung mga amimisay ba yun?
Pahapyaw. Ito ang gawain namin nung mga bata kami. Ganitong mga hitsura namin. Pero alam niyo ba kung saan? Doon sa bundok, kung saan aakyat kami ng 30 to 40 minutes. At ganito ang dinadaanan namin. Tara, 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 balik tayo, balik. May, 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 may. Ayan na nga si Sassy. Naglakad sa kaputikan at tingnan ninyo kung ano. At talaga namang yung puti kong slipper naging brown dahil nabalot na ng putik. At eto pa nga, medyo madulas-dulas at wala tayong makapitan. Eh, sabihin na lang natin, "Pwera dulas, baka ako'y madulas." Oh, at eto na nga ang buhat-buhat ng kapatid ko kasi siyempre naman sabi ko, kuhaan ako. Pero alam niyo ba, pinagtatawanan ako. Ayan na nga.
Gigim katayan ta ako kami na.
Okay.
Siyay.
Oh, napiltang san. Napiltang san. Okay na. Pakinggan natin ang kalabaw.
Here we go!
Kunwaring kaparakpak ulam. Pagsublikan.
Woohoo!
<laughs> Dayta tinong ni, mabuting kanya mo ni. May kanya mo. Oy, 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 matay kan. Ay.
<laughs> Thanks for watching, mga kasasi. Please like and subscribe.